Ha? Naku, wala na. <laughs> Nawala. Hindi.
Make up na ba ako yan?
Ako na nagpukaw. Sa balik sa ulit. Okay, alisin mo. Pumikit ka muna. Babae ka? Ha? Babae ka ba? Ha? Lalaki? Ano? Babae? Ano ay? Hindi ka lalaki, hindi ka babae, ano ka garaw? Sige, alisin mo, basta gamutin mo. Sisinungaling ka pa. Basta alisin mo yan. Hindi ko bubunutin yung ibinaong ko dyan kapag hindi mo inalis. Pwede niyo naman kausapin ko. Pwede niyo kausapin kung sino siya. Bakit mo ginaganyan yung anak ko kamo?
Ito.
Sige, alisin mo.
Baka Ilocano. Baka Ilocano. Sino ka? Ba't mo ginaganyan yung anak ko?
Baka kakilala niyo.
Sino ka? Sino ka?
Kaya
Babae ka?
nagsisinungaling.
Babae ka? Babae, lalaki?
Ayaw aminin. Sabihin, lalaki. Ah, hindi na. Babae, eh, ka naman niya. Eh, hindi nagsisinungaling siya. Baka kakilala niyo.
Hindi niyo po alam kung taga, taga saan, taga dun ko sa amin.
Baka kakilala niyo, bakit ayaw siyang magkuhan?
Salita.
Magsalita.
Sabihin mo, kakilala ka namin, kamo. Wala na? Oo. Ay, magsal.
Kilala ka namin, hindi. Taga saan ka? Ha? Tagalog ka ba? Ha? Ba't mo ginaganyan si Sam? Ha? Hoy!
Bakit daw?
Ha?
Ay, mag
Bakit? Taga saan ka? Tuloy mo nga.
magsalita ka na. Tiga saan ka raw?
Taga saan ka?
Ha? Tiga saan ka?
Tagagod ka?
Ha? Tiga saan ka?
Tagagod ka? Taga saan ka?
Pikit ka muna. Tiga saan ka?
Taga saan ka? Ha?
Good.
Ha?
Good.
Good.
Anong purok na pwedeng malaman?
Putragis ka. Lalaki?
Babae. Oh, babae, babae daw.
Babae? Anong pangalan mo?
Oh, ayaw sabihin, baka magsabi pa ng ibang pangalan eh.
Matanda, ganon.
Sabihin mo na lang kung malapit sa inyo.
Pwedeng tanungin kung matanda. Malapit ka sa atin?
Hmm.
Anong purok pwede kong tanungin?
Anong purok?
Anong purok?
Eh, magsabi ka ng purok ha.
Purok dos?
Oo.
Hmm.
Ano nilagay mo? Ha? Natanggal mo? Tinanggal mo?
Wala, wala na.
Ikaw talaga. Ba't mo ginaganyan si Sam? Ha? Bakit?
Mayabang.
Niyabangan ka?
Hindi, mayabang magpatakbihan.
Oo ka. E di sabihin mo sa atkan para hindi mag, mag ganon. Kasi yung ginaganyan niya. Amang ko lang kung si... Takita sa bahay niyo eh. Baka...
Mayabang, oh, baka kursunada mo naman.
Matanda.
Ay mata, babae daw.
Lalaki, baba, lalaki ka?
Ilang taon ka na kanyo ah?
Ilang taon ka na?
Ilang?
Ilan taon ka na? Ha? Ilan?
forty-nine.
forty-nine.
Talaga. Huwag mo na ulitin yan ha? Ha?
Uh, palabas yun. Sator arepotene taperarotas, Sator arepotene taperarotas, Sator arepotene taperarotas. Bamba ubing, balik sa ulirat. Hmm.
Nagkarga tayo, kuya.